Kasabay ng SONA ni Pangulong Marcos, ang paglabas ngayong araw ng isang video kung saan makikitang nagdodroga umano ang Pangulo. Live mula sa Batasang Pambansa, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Maricel, anong reaksyon ng mga miyembro ng gabinete sa lumabas na video?
Nako, Cheryl, tinawag ng Department of Interior and Local Government na peke at malisyoso ang video na lumabas kanina ni Pangulong Bongbong Marcos na tila nagdodroga. Sabi pa nga, malinaw na paninira ito sa administrasyon. Pero si Presidential Son at Congressman Sandro Marcos tumanggi na patulan pa ang usaping ito nang makausap natin siya kanina dito sa Batasang Pambansa. Si Pangulong Bongbong Marcos ang pinulutan sa Maisug Rally sa Los Angeles, California. Ipinalabas doon ang video ng umano'y pagdodroga ng Pangulo. Hindi na namin ipakikita ang buong video, pero maririnig ang sigawan ng mga tao. Habang piniplay ang video, pinagre-resign at tinawag na bangag ng mga dumalo si PBBM. Ang Maisug ay grupong kaalyado ng mga Duterte. Katunayan, una nang tinawag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na bangag si Marcos sa isang Maisug rally noong Enero. Present sa Maisug rally sa Los Angeles si dating presidential spokesperson Harry Roque. Ipinost din ni Roque ang screenshot ng video na pinagdikit niya sa tunay na picture ni PBBM. Buwelta naman dyan ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
Koreano yun, hindi Pilipino.
What do you mean, sir? Is that fake?
Nakita mo naman eh.
What's the purpose? Bakit kaya ngayon pa nila?
Paninira.
Ayaw namang patulan ni Presidential Son at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos ang lumabas na video.
It's clearly a pathetic attempt at destabilizing. I mean, at this point, are you really surprised? It's what they've been trying to do for so long already. It's quite pathetic.
Nakarating na sa DILG ang video at peke raw ito na maaaring ginawa gamit ang artificial intelligence. Bilang patunay, pinagdikit pa nga ni Abalos ang screenshot sa video at tunay na picture ng Pangulo. Sa tenga pa lang, magkaiba na raw ang dalawa. Hindi pa niya nakakausap ang Pangulo kaugnay nito, lalo't busy ang Pangulo sa kanyang SONA.
Sa litrato pa lang, nakita ko na, hindi po ang Pangulo ito. It is so unfair. It is so unfair. Isipin mo, itong araw na to is the State of the Nation Address. Tapos isasabi mo to on a very malicious level. Bakit kailangan gawin sa abroad?
Bakit hindi rito ko talagang totoo yan?
Kinumpirma rin ng Department of Information and Communications Technology na peke ang video sa Maisug Rally.
We can confirm that this is really an edited video or a fake video. According to our analysis, it's a fake video. Mapapansin ninyo that the lighting is not consistent. And parang nandito maliwanag, the rest is madilim.
Para kay Defense Secretary Gibo Teodoro, parte ng destabilization plot ang malisyosong video.
California kung saan nagpalabas po sila ng iba't obvious po na ito ay gawa-gawaan lamang. Ngayon, maliwanag na po sa akin, mga kababayan, na meron po talagang matinding plano na i-destabilize po ang ating gobyerno.
Dagdag pa ng kalihim, isip bata ang gumawa nito.
Etong mga isip batang mga attempt na mapahina ang ating saligang batas at mga institusyon ay mariin po naming tututulan at lalabanan.
Posibleng sinadya rin daw sa Amerika ilabas ang video para hindi sila makasuhan dito sa Pilipinas.
Kami po ay nananawagan sa authorities po sa Estados Unidos na imbestigahan po itong insidente na ito upang ang mga malisyosong nasa likod nito ay maharap sa hustisya.
Cheryl, inatasan na nga ng Interior Department ang Philippine National Police para bumuo ng task force na tutukoy kung sino-sinong mga taong nasa likod nitong malisyosong video na ito. At pinag-aaralan na rin umano ng administrasyon kung pwedeng kasuhan ang mga ito. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.